Hello! Mapagpalang araw, mga ka-fighters. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, share ko lang sa inyo yung mga activity namin ngayon. Yung una namin ginagawa dito, mga ka-fighters, is patapos na ang structural. Ngayon, ang isi-share ko sa inyo yung karugtong sa aming ginagawa na foundation. Kibali, naghukay kami ng foundation ngayon at nag-formwork sa retaining wall at mga pedestal. At shout out sa aking mga subscriber. Sana patuloy kayo mag suporta sa aking channel. Kibali yung nakikita niyo sa aking likuran, mga ka-fighters, yung natapos na namin na una naming ginagawa. Yan, oh. At sa ngayon, ipakita ko sa inyo yung paghukay namin sa foundation. Tara, let's go! Kibali, mga ka-fighters, ipakita ko muna sa inyo yung mga material na ito. Ito yung ipapatong sa aming ginagawang mga pedestal. Yung una kong video, yung mga pedestal na binubuhusan namin at ikinabit, ito yun ang ipapatong para sa mga silo yan. Kibali mga haligi ba, mga poste na bakal. Ito na mga materyales. Ngayon, dito tayo sa aming ginagawa. Karugtong yan sa aming ginagawa yan, oh, mga ka-fighters. Yon, tapos na yon. Structural lang kami dyan. At baka kami naman ang magbubong dyan. Dito, pakita ko sa inyo yung paghukay namin, yung matubig na area na aming ginagawa. Yan, kibali nakapagbuhos na kami ng retaining wall at pinabakpilan ko na yan para iwas tayo sa guho sa lupa. Yan, ito yan, mga ka-fighters, oh. Mas matubig dito na banda. Kibali hindi masyadong kakayanin sa dalawang water pump natin dahil ang lakas ng tubig dito. Kasi sabi nila dito daw na area noon is sapa ito. Kaya malakas ang tubig. Yan, hinuhukayan na namin yung aming foundation. Kibali deep foundation ito, mga ka-fighters, dahil malalim yung foundation namin. 7 meters yan, yung galing doon sa zero elevation hanggang top sa ating lean concrete.
Kibali, ang mangyayari dito mga kapighters, pag matapos na ito paghukay, kailangan ubusin natin yung tubig pagpasipsip sa water pump para makapagbuhos tayo ng lean concrete bago tayo magkabilyada sa ating pundasyon. Mauna ang ating lean con dito bago yung buhos sa ating pundasyon. Kibali, ito yung porma. Yan. Porma yan sa ating retaining wall. Kibali, may mga pedestal yan nasa loob. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung drawing nito. Yung mga kapighters natin. Kibali, yun yung karugtong. Magkadugtong kasi yan mga kapighters. Ito at sa yung natapos na namin yan, oh. Yan na may mga beams. Karugtong yan. May pedestal yan sa loob. Ito yung aming pinupormahan na. Dito, diskarte ko dito, pina-clearing ko muna yan diyan. Yung pinapala nila may lean concrete na yan. Tapos na daganan ng mga putik, kaya pina-clearing ko. Yon. Kibali, konti na lang yung huhukayin sa ating backhoe mga kapighters. Mabuti, maganda yung ating panahon, walang ulan. Dahil pag magulan, delikado yan, bumigay. Baka guguho yan dahil lumambot yung lupa natin. Saka ang lupa dito na klase is mabuhangin. Tapos sa ilalim, tubig. Yung lupa na yan, makita natin yung tinambak nila, yung itim. Tapos yung sunod sa itim, original na yan. Puro buhangin at saka mga graba-graba. Kaya ang daming tubig. Ibali yung haba pala dito sa ating foundation mga kapighters, 22 meters yan. Mula doon hanggang dito. 22 meters, tapos yung lapad niya is 6 meters. Pinalakihan ko na lang ng hukay para hindi delikado sa mga gumagawa, baka gumuho. Hindi tayo makailag kung masikip ang ating butas o ang ating hukay. Kailangan malapad yan. Lagyan natin ng allowance yung hukay natin. Yun yung diskarte ko mga kapighters. Kung 6 meters yung lapad, ginawa ko ng 15 meters ang lapad dito. Yan, makita naman natin yan. Yung sa gitna, yun yung 6 meters na foundation natin. Para mas malaki kung halimbawa bumigay yung gilid na lupa, Hindi tayo matamaan dahil malapad yan. Hindi na ako naglagay dito ng sheet pile kasi kaya naman kahit walang sheet pile kasi dahil pinalakihan ko yung hukay natin. Yan, malapit na yan matapos. Yan mga kapighters, kibali second lift na ang ating forma dito. Formworks tayo ngayon. Yun yung pedestal na nasa gitna, makikita natin. Dito retaining wall pang second lift na yung forma natin dito. Dahil ang haba sa ating retaining wall 6 meters. Level yan dyan dito sa ating zero elevation. Kabali papatapos to, yung forma nito is nakarampa yan papunta doon. Dahil ang design dito mga kapighters is lalagyan ito ng conveyor. Yan, yun ang kadugtong mga kapighters, oh, yung ginawa namin. Yung mga pedestal na yan. Dito yan ilagay yung pinakita ko kanina na mga poste na bakal. Diyan yan i-welding. May B-split kami dyan na nilagay. Yan, papunta yan doon. Kibali dugtong yan mga kapighters. Dito may video ako nito paggawa namin dito. Kibali ano tong aming foundation, precast foundation. Yan oh. Dito yan yung pinakita ko kanina ang mga materialis na poste na bakal. Dito yan i-welding. Lalagyan yan ng silo. Yan, itong mga pedestal na yan. Yan, kumbaga dito tayo sa likod ng aming ginagawa. Ito yung natapos na namin. Yan, pinakita ko na to sa unang mga video ko. Tapos yung mga materialis natin dito, nabawasan na to. Dahil pinahauling ko na, pina-pull out ko na yung iba. Yung hindi na namin gagamitin, pina-pull out ko na dahil nag-umpisa na kami pag-clearing dito. Yan, ngayon pakita ko sa inyo yung drawing mga kapighters. So, kibali mga kapighters, ito yung drawing. Yan. Ito na area dito. Tapos na yan. Ito na area. Kibali, yan yung natapos namin. Yan. Ito yun na area. Tapos yung hinukay namin kanina, ito yan. Kibali magkadugtong yan dito dahil conveyor yan mga kapighters. Ito. Kibali may 40 na columns pa tayo dire or pedestal. 40 na pedestal pa tayo. May natayo na kami doon na dalawa, yung kanina pinakita ko. Tapos ito yung mga pedestal na pinakita ko kanina na paglalagyan ng mga bakal na poste. Yan ito. Dahil ito tapos na yan. Ibali ang aming ginagawa ngayon, ito na mga kapighters. Yan. Ito yung aming ginagawa. Kung makita natin yan, ang resulta niyan, ganito yan. Nakarampa yan. Ito na lang ang lumusot or makita natin. Dahil dito, conveyor yan. Hanggang dito. Tapos, papunta yan dito. Kasi yun yung aming ginagawa. Ito. Rampa yan. Babakpilan pa namin yung loob sa retaining wall namin. Papunta yan dito. Pagkatapos, pagdating dito, ito na yan. Yan. Pumunta naman yan dito. Hanggang dito. Dahil yung laman nito mga kapighters is mga buhangin. Graba, buhangin. Kaya may mga conveyor siya galing dito sa Kibali, hopper yan dito. Yan, to hopper yan. Ngayon, ito yung mga sukat sa ating mga pedestal, mga distansya. Kibali ito yan, retaining wall. Retaining wall. Kibali yung pundasyon natin na gagawin natin doon is 6 meters. Ayan, 6 meters. Tapos yung retaining natin maging 4.5 meters na lang dahil papasok tayo sa loob ng 75 cm. Yan to yan. Ganito lang mga kapighters, ito yung aming ginagawa na naman ngayon. Ito yung mga sukat niya. Sunod kong mga video i-vlog ko yung ano namin sinusukat yan or nilayout yung mga pedestal na ito. Pag matapos na yan, itong retaining wall at itong mga pedestal, ito ng kalalabasan. Babakpilan na naman namin yung lupa para maging rampa siya dito. Dito yan, may hopper yan dito. Yan mga kapighters. So dito naman, ito yung fabrication namin. Itong mga may nakabent na mga kabilya, preparation namin yan para doon yan sa aming ginagawa. Yung poste, pundasyon.
Yan, ito yun. Preparation na yan para doon. Ito yung maliliit yung mga columns doon. Pedestal. Yung mga steelman natin, no? Yung mga gwapo si Wendelin. <laughs> Yung mga gwapo nating mga steelman. Yung mga kusgan, mano-mano lang yan. Mano-mano lang yan mga kapighters. Mga steel matoy. Hindi kami gumagamit ng machine yan. Okay mga kapighters. Balik tayo dito sa ating hinuhukay. Yan, o. Hirap kasi magdala ng trabaho mga kapighters. Kung ikaw ay isang foreman, hirap magdala ng trabaho kasi ang dami mong isipin. Mga tao, mga plano, paano natin i-diskarte yung mga plano. Parehaning muloy ba? Muloy. Ano, mga gahi kaya na sila mga kapighters. Tulad ng isang kaibigan kong mabait, oh. Yan yung mga matigasin. Tor, ano masabi mo ngayon na sahod na?
Sahod na.
Sahod na ngayon.
Kasi magpalit ng konsumo.
Konsumo. Yan, nakapurma na kami mga kapighters, oh. Sa outer, hindi pa napurmahan yung inner. Para sa retaining wall yan. At habang nagpupurma sila dito, patuloy yung paghukay natin para matapos na yun. Yun yung sinabi kong pedestal, yung nasa gitna, dalawa yan. Yan yung pinupurmahan. Yan, hanggang dito lang muna mga kapighters yung ating video. At shout out pala sa aking mga subscriber dyan, mga solid supporters at mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At support naman sa aking channel at pakalimbang ng bell dyan para update kayo pag may bago akong video i-upload. Yan, maawa maluoy, paki-support as construction workers. Thank you for watching. Bye-bye.